Ma'am, naka-motovlog po ako, okay lang? Nakasama kayo sa motovlog, okay lang ma'am? Thank you ma'am. Next time po ba ganun, pag nagbo-book po kayo sir, tingnan nyo yung mga text message kasi nagre-reply yung rider eh. Di mo malaman kung nagtitrip booking lang eh. Pangalan po? Pangalan? Ah, Ronnie din. Project It, no? Yun lang, pinalis na tayo. <laughs> Pinalis na tayo. Yun mga boss, no, dito tayo sa ano, dito tayo sa Ampid Shell, nag-aabang ng booking. Lumabas ako ng mga boss 3:24. Araw ng Sunday ngayon. 4:50 na, wala pa rin tayong booking na pumapasok ng mga boss. Pero mag-aantay pa rin tayo. Kumbaga, tiyaga lang. Eh, linggo sana ng mga boss, araw ng pahinga natin. Kaso eh, kailangan need natin bumiyahe. Kasi bukas, babiyahe na naman tayo ng mga boss. Yan, hanggang ngayon ng mga boss, wala pa rin booking. Walang signal. Dito nakalagay sa ako ng ibang pwesto kasi walang signal. Eh, may signal naman ah. Niloko yata ako nito ng apps eh. Alright, sobrang traffic ng mga boss eh, no? Sobrang traffic sa Ampid papuntang Pulumbayan. Yun, update na lang ako ng mga boss pag may booking na nang pumasok. Ayun mga boss, no, gumapang ako o lumipat ako ng pwesto dito sa Perlin Marikina kasi walang booking doon sa San Mateo. Ngayon pinasukan ako ng booking. Dito yung pick up sa Sullivan Street, Marikina. Yung drop off naman nito mga boss, no, sa Taguig. Sa Second Street, University. University Street, Taguig ng mga boss yung drop off. Kung di pa ako lumipat ng pwesto ng mga boss, di pa ako mapapasukan ng booking. Ayan, dito na tayo. Nag-iwan na rin ako ng message sa kanya. Message. Ayun, yan yung ano niya mga boss, no? Yung drop off. Victory Manila, Every Nation Building, Second Street Corner, University Parkway, Taguig. Kaso wala pang reply. Dito na ako sa kanyang, palabas. Palabas na po. Itong mahirap sa mga ganitong pasahero ng mga boss. Di ko naman nila lahat ha. Pero sana naman, pag nag-book sila, sana nakaready naman sila. Para yung rider di naman mag-aantay ng matagal. Tama po ba ako mga boss?
Ang galing! Ang galing!
Kasi, alam naman nila eh, mahalaga yung oras sa minuto sa mga rider na katulad ng MC Taxi.
Kaso wala eh. Mahilig talaga sila sa ganun, yung tipong paantayin ka nila. Ayaw nila yung sila nag-aantay sa rider. Gusto nila yung ang rider nag-aantay sa kanila. Ganun po yung mga ugali ng mga pasahero sa MC Taxi. Minsan ginagawa ka pa nilang family driver.
What? Gago!
Ganon. Tingnan mo, 1 minute na wala pa rin. Sabi niya palabas na raw siya. Sabi niya dito sa text message. Pero hanggang ngayon wala pa rin. Yung palabas niya, hindi pa yung palabas ng mga boss, nag-aayos pa yon. Ayun yung ano niya, yung reply. Palabas na po, wait lang po. Biruin mo. Saan ka makakita ng ganun? Tsaka taxi. Tapos sasabihin nila palabas pa lang sila. Wala pa rin, oh. Ang laki siguro ng bahay nito, nasa 20 floor. Pababa pa lang eh. Ay, wala pa rin eh.
Gago!
Talo.
Sabi kasi nag-aayos pa mga boss eh. Diba? Kasi nag-aayos pa lang. Pangalan po? Drew. Sir Cap. Sir, barya lang po. Kalalabas ko lang. Barya lang. Wala nakalagay na GCash. Wala nakalagay na GCash. GCash ba ibabayad nyo, sir?
Hindi po.
Ah, akala ko GCash kasi wala nakalagay dito na GCash. Okay na po.
Ilang minutes po? Pwede po bang
Kasi estimated time lang to, sir eh. 37 minutes. Di na lang, di nabarahan. Dito, kanan tayo dito. Nawala yung mapa eh.
Doon po sa Mari.
Sa ano, unahan daw. Sa unahan.
Magkano po yan?
250. Wala, check ulit sir ah. Para sigurado tayo. 255 po. Ay, naku. May barya ka, tol? Tag 50. Boss, tag 50, boss. Meron ka?
Thank you, boss. Sir, oh. Thank you.
Sige po.
Walang booking. Yun lang. Pinalis na tayo. <laughs> Pinalis na tayo. Kaya nga eh. Nandito na tayo sa ano mga boss, no, sa Taguig, sa 3rd Street. Eh, ayun nga no mga boss, pinaliwanag ko kasi sa kanya. Kasi estimated time lang po yung nasa ano, nasa mapa. Ibig sabihin, pwedeng mas maaga o di kaya mas late doon sa sinabi ng mapa. Aba, mas nagalit pa eh, ang tagal na nga niya, nagpaantay na nga na siya 2 minutes. Tapos nagmamadali pa. Tapos siya pagalit. Anak ng weteng ka. <laughs> Alright. Mukhang may mali, di ba mga boss? Ayun mga boss, no, dito na tayo sa BGC. Sa Taguig. Eh, pinalis tayo ron. Abang-abang sana tayo ng booking kasi pinalis tayo ng gwardiya. Kaya ikot-ikot lang tayo dito hanggang sa mapasukan tayo ng booking ng mga bossing. Tapos 500 pa yung pera. Buti na lang eh meron akong 300. Tsaka meron din mga rider nandun. Mga MC Taxi. Ang dami rin tambay dito na ride, MC Taxi mga boss. Ayun. Dito sa harap ng Mega Mall. Yun, dito tayo sa Mega Mall no, mga bossing. Kasi doon sa BGC, tumambay tayo ron ng 20 minutes, walang booking, kaya lumabas na ako. Binaybay ko na tong EDSA hanggang dito sa Mega Mall. Na Mega Mall, oh. Dito sa labas ng EDSA. Harap ng EDSA. Labas tuloy, patragis yun. Yan, ito EDSA. Ayan ang Mega Mall. Yun, walang booking sa Robinson, sa SM Mega Mall mga boss. Ngayon, lumipat naman tayo dito sa Robinson Galleria. Along EDSA pa rin. Ayan, oh, along EDSA. Abang ulit tayo ng booking dito kasi walang booking doon. Ang dami rin tambay ng mga angkas. Ay, angkas, mga MC Taxi. Move It, angkas, Joyride. Kaya lumipat ako dito baka sakaling dito naman tayo mapasukan. Yun, sa wakas, nagkaroon din tayo ng booking ng mga boss. Dito yung pick up sa ano, sa 13 Avenue. Tapos yung drop off naman na ito mga boss sa ano, sa Project 8 Quezon City.
Yun, dito na tayo. Mukhang mag-aantay na naman tayo ng mga boss. Mukhang mag-aantay na naman tayo ng pasahero. Ang swerte yata natin sa pasahero ngayon ah. Pangalan po? Pangalan? Ah, oh, Ronnie din. Project It, no? Okay na. Dito na lang kayo sa harap yan. Dito na lang kaya sa harap. Ayan. Nakatali naman to, no? Okay na? Okay. Let's go. Ito pala yung F. Herrera ng mga boss. <laughs> Lumagpas kami. F. Herrera Street. Dito. Tabi lang natin ah. Okay. 123. Tama ba? Eh. Oo nga, 123. Okay, thank you. Maaga pa naman, 7:31. Mga alas 10 siguro mga boss, uwi na tayo. Mga 9:30, pauwi na tayo. Para saktong alas 10, nasa bahay na tayo ng mga boss. Drop off na natin para mapasukan tayo ng booking kung mayroon man dito. Yun, may booking na rin pumasok. Dito yung pick up sa BDO SM North ng mga boss. Tapos yung drop off naman niya sa Pansol, Quezon City. Pansol. BDO. Ayun. Dapat doon muna ako huminto. Malayo pa naman ang ikot. Naloko na. Naloko na. Nako.
Mukhang trip pa yata to ah. Trip booking ah. Nagre-reply oh. Na ako ng text message kaso wala pang reply. Ang pangalan niya Chin Chin. Chin Chin? Saan ka na? Mag-reply ka naman. Wala talaga. Walang response sa text message natin, no? Bakit ganun kaya sila?
Talo.
Baka ito. Di kaya yun nakaitim na yun. Oh, baka yan nga, tumitingin eh. Sana hindi ako nagkamali ng hula. Pangalan, ma'am? Pangalan po? Chin Chin. Shower cup, ma'am. Wag na? Ah, wait lang, titingnan ko lang kung saan tayo padadaanin. Let's go. Hatid na natin si ma'am na mga boss sa kanyang drop off location sa may Pansol, Quezon City. Garcia. Dito lang po. Thank you po. May music kasi doon mga boss, no. Copyright tayo. Nandito na tayo sa drop off location niya mga boss, no, sa may Pansol. Pansol, Quezon City. Dito sa may tagos nito mga boss, sa ano na, sa Tapos nito mga boss, ano na, sa Tumana, Marikina. Bukas pa to mga boss kasi ano, sarado yata dito alas 10, alas 9. Dito na tayo lulusot sa Marikina ng mga boss. It's Ventura pala, Pansol, Quezon City. <laughs> Ayusin lang natin yung ano natin mga boss, no? Yung helmet. Ay nako. May music kasi dun mga boss, kaya makopyright tayo. May nagpatugtog kasi dun kasi yun ang copyright music pag nakuha sa video natin. Copyright music yun. Sayang naman. Copyright tayo. <laughs> Alright. Ang oras natin, 8:32 na mga boss, no? Yun, i-drop off na natin. Baka sakali mapasukan pa tayo ng booking dito sa may Tumana pagpalabas natin. Paglabas natin. Kasi dito sigurado walang booking dito kasi subdivision to mga boss, mga mayayaman to.
Sa may poste lang ng ilaw. Dito na.
Uy, laglag.
Magkano?
61 lang po. Thank you. 9:50 na ng gabi. Siyempre bukas may pasok pa tayo ng mga boss. Yun, dito na tayo sa Morocco Street sa drop off location ng pasahero. Yun, dito lang yung pick up ng mga boss sa Bagong Silang Marikina Street. Ang drop off naman ito sa ano, sa SM City San Mateo. Sakto doon tayo sa Morocco Street. Kinuha na natin kasi malapit lang naman to, San Mateo lang. Kaso mukhang paantay din to ah. Ayan oh. SM City San Mateo. Saan kaya to? Hindi pa naman nagre-reply. Kakancel kita. Hello.
Lintik ng mga pasahero to. Mga pasaway, mga paantay, akala mo mayroong family rider. Hayop talaga to mga to.
Putang ina mo, ginagawa mo!
Di pa naman nagre-reply. Di mo malaman kung nagtitrip booking lang eh.
<laughs> Talo!
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
No. 5 minutes mo pala, kakancel kita. Kahit pauwi na ako ng San Mateo. Wala, walang reply oh. Oh? Dapat pag nag-book, naka-ready na, hindi yung nag-book wala pa or may ginagawa pa. Hindi mo lang makuha mag-reply. Ito ba yun? Kapating ka. 5 minutes na to, kakancel kita. Tik na to ah. Eh, sir, kayo ba yan?
Sir, kanina pa ako dito, hindi na kayo nagre-reply eh. May kausap kayo, yung text ko, di nyo naman iniintindi.
Pero ang layo po kasi nung nakapin dito.
Eh, hanggang doon lang kasi yung mapa. Kung saan kasi tinuro ng mapa, doon lang ako huminto. Kaya nag-iwan ako ng message eh.
Pero usually kasi dito huminto yung mga binubook.
Kaya nga po, sir, walang problema. Wala namang problema doon. Di ka naman nagre-reply eh.
Hindi ko po napansin, so.
Paano na mapapansin eh, may kausap kayo. Nakatingin lang kayo sa akin, di kayo nagre-reply eh.
Ito kasi yung tinitingnan ko.
Nakita nyo na ako doon, tumingin na kayo. Tumingin kayo sa text message.
Hindi malakas po kasi yung ilaw. Hindi ko po nakita na kayo yun. Na ano pala angkas yun.
Kanina pa ako nakaantay dyan, nagmi-message na ako. Kanina pa nga ako dyan eh. Huwag nyo naman pantayin yung rider, kawawa naman yung mga rider. Di nyo naman kasi kami pamilya rider eh. Next time po wag ganun. Pag nagbo-book po kayo sir, tingnan nyo yung mga text message kasi nagre-reply yung rider eh. Pasaway talaga. Hayop na yun, nasa harap ko na, di man lang nagsasalita. Nag-message na ako, di rin nagre-reply. Ah, kabuisit ah. Yan, dito na tayo sa SM, SM San Mateo. SM Marikina tuloy.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Yun, nagpapalit daw siya. Hayop ka.
Huwag kayo iiyak.
Lagpas pa doon, ma'am?
Doon lang po sa may Pizza Hut.
Okay. Sige po.
Ma'am, naka-motovlog po ako, okay lang? Nakasama kayo sa motovlog, okay lang ma'am? Thank you ma'am. Thank you po. Ayun mga boss, no, dito na tayo. Kahit traffic, napakaswerte naman ng araw na to ng mga boss. Nakasakay tayo ng isang magandang dilag. <laughs> Alright, putang ina. Ayop talaga. Nakachempo rin tayo ng pang content. Nagpaalam naman tayo, pumayag naman si madam ng mga boss na makasama natin siya sa motovlog. Kaya shout out kay ma'am. Wala akong masabi kundi pumayag. Di ba mga boss? Ay, uwi na sana ako mga boss no, kasi sinusumpong ako ng allergenitis. Putik ang putik. Putang ina, singa ako ng singa mga boss. Hayop talaga. Nakakasira ng biyahe. Sama ng tunog ah. Ayun mga boss no, dito na tayo sa bahay. Ang oras natin 9:55. Naka 595 din tayo ng mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsubaybay sa mga upload ko, kahit bihira na ako nakapag-upload ng mga boss. Yun, God bless you all.